Oh, touchdown guys. Nandito na tayo sa SIRENA. SIRENA ng Atimonan. Ayan na. May konting tubig. Bigyan ko kayo ng maiksing kwento tungkol dyan. Kung bakit may SIRENA dito sa Atimonan. May nakita daw talagang SIRENA dito noon. At dito ako guys sa puntod ng lolo ko. Yan. Celso A. Licas. Birthday niya kahapon nung umattend tayo ng kasal. Medyo na-late yung dalaw natin. Kaya belated happy birthday. Lolo. Kaway ka muna. <laughs> Baka kumaway nga. Ayun na, dinalaw ko saglit bago tayo bumalik ng Manila.
Next naman.
Sobrang dami nang nakalibing dito. So ayun, dinalaw ko saglit si Lolo. Pumanaw siya. Ayun, pumanaw siya noong August 31, 2000. Ano ko niya ni grade 6. Kung sinundo ako ni Mami sa school. Tapos ayun, <laughs> doon namin nalaman. So ayun, time check is about 8:30 na. Back to Manila na tayo, dadaan pa tayo kay Daddy sa Sariaya. Ang dami pa tayong gagawin. Very pagod, pero enjoy naman. Alo. Ako'y tutuloy na. Hindi na ako magtatagal at ako'y baka gabihin. Happy birthday. <laughs> So ayun, balik na tayo ng Manila. Marami pang stop. <laughs> Mag-stop tayo dun sa SIRENA ng Atimonan. So yun lang guys. Let's go! <laughs> Oh, touchdown guys. Nandito na tayo sa SIRENA. SIRENA ng Atimonan. Ayan no. May konting tubig eh. Tingnan ko kung makakaakyat ako kasi baka magkamali tayo ng hakbang. <laughs> Tingnan nyo. Ayan no. Pwede tayong umakyat yan. Kaso pag nalaglag tayo dun sa likuran niya, <laughs> bagsak tayo sa tubig. O, subukan natin bumaba dito. Ito guys, baba tayo doon. Alalay. Tayo magpagulong-gulong. Hindi ko lang sure kung pababa na yung tubig o pataas. Baka pagbaba na, pagbalik natin, andito na yung tubig. <laughs> Ako lang yung tao. Pero bago tayo umakyat guys, bigyan ko kayo ng maiksing kwento tungkol dyan. Kung bakit may sirena dito sa Atimonan. Kasi sabi daw nung mga veterano dito, yung matatagal ng lehitimong taga-Atimonan, may nakita daw talagang sirena dito noon. At tapos ito ay ano, kumbaga parang nagkagusto sa isang ano, sa isang mangingisda. Parang isang ano, isang araw, nangisda daw yung mga yon. Tapos may mga kasama yun eh, yung gusto niyang lalaki. Yung kasamahan ng lalaki na yun, Ano kasi noon eh, parang may bagyo. Yung kasama ng lalaki na yun, lahat yon nakabalik dito. Tapos yung lalaking gusto daw nitong sirena na to is nawala ng matagal na ano, hindi ko lang sure kung ilang araw, basta matagal siyang nawala. Tapos bumalik daw na parang walang nangyari. Hindi rin niya alam kung ano nangyari. Tapos ang sabi, yung mayroon daw siyang nakita nga na sirena, yun lang ang naalala niya. And yung sirena na yun, may binigay sa kanya na ano, parang suklay daw. Yung suklay daw na yun, yun yung way niya para daw tawagin itong sirena na to. Pakorek na lang sa comment kung mali ako kasi narinig ko lang din yun noon. Tapos ngayon, iba na yung kulay, parang bagong pintura kasi naputol yung kamay niyan. May dalawang version ng kwento kung ba't naputol yung kamay. Yung isa ay sabi binaril daw kaya naputol. Yung isa naman sabi tinamaan daw ng kidlat. Pero hindi natin alam kung alin yung legit sa dalawa. Kasi may nagsabi ang pangalan daw nito si Alice. <laughs> Yun naman ay mga matagal ng kwento dito. Bata pa ako, kwento na yan. Tapos yung sirena daw pala na yun, nagkaroon dito ng ano, ng parang sumugod daw dito yung mga pirata. Tapos paglusob ng mga pirata dito, yung lalaking gustong gusto niya ay umalis na dito sa lugar na to. Lumipat na sa ibang bayan. At nagbagong buhay. Tapos nakapangasawa na rin ng iba. Kaya nun, tuwing pupunta daw dito yung sirena na yan, diyan sa mismong pwesto na yan, sa bato na yan, kumbaga parang hinahanap niya yung lalaki na yun. At hindi na daw sila nag ano, kumbaga hindi na niya talaga nakita. Pag may nakita tayong tao dito, magtatanong tayo kung tama ba yung mga pinagsasabi ko. <laughs> Yun naman na yan, no? Matagal ng kwento. Lalapitan natin. Kasi yung iba guys, dito umaakyat. Pero kasi pag umaakyat sila, walang tubig talaga yan, wala yan. Kasi yung pag-akyat dito, dun sa likod pa eh. Hindi ka makakaakyat kasi dito kasi malalaki yung ano dito. Dito ka dadaan dapat, kaya lang may tubig. Ang problema, pag nakaakyat tayo sa taas, baka mamaya yung tubig hanggang dito na. <laughs> Hindi na tayo makabalik dun. Ayun siya oh. May tubig na kasi. May kuweba nga daw dun eh. Kaso katakot naman pumunta mag-isa. Baka mamaya kasi mataas na yung tubig, di na tayo makabalik dun. Kasi umaabot ang tubig yan eh. Yan oh. Pag nagtaib dito, abot yan dyan. Aakyat pa ba tayo?
Hindi na siguro tayo aakyat kasi wala tayong hahakbangan eh. Andun yung ano niya eh. Tapos ito guys, yung ano, yung kabilang isla, i-share ko na din sa inyo. Kita ba? Yung mga isla na yan, yan yung bayan ng Alabat, Quezon Quezon, Perez Quezon. Yan, magkakatabihan sila dyan. Pagka pupunta ka dyan, dadaan ka pa ng paano, pa Lopez or pa Calauag. Pero alam ko may ano, gawa ng tulay sa Lopez para mabilis kang makarating dyan. Hindi ko sure kung Lopez yun or Calauag. Iba kasi dito, tinatawid lang yan dito sa dagat. Linaw ng tubig, huwag kang malalaglag. Favorite namin tong ano eh, yung abangan sa bus dati. Pagka umuwi kami ng Gumara, inaabangan namin to lagi itong pagdaan dito sa SIRENA eh. Kaya pagka ano, malapit na, lilipat kami sa kaliwang side ng bus, sa may bintana. <laughs> So yun lang guys, baka hindi na ako umakyat kasi parang madulas eh. Tsaka wala na tayong hahakbangan. So yun lang. Tapos naalala ko, sa punta na tayo ng Sariaya. So yun lang guys, aakyat na ako. Balik na ako dun sa motor. Tapos hahanap tayo ng makakainan natin. Bahala na kung saan. May tipak na dito. Oh, dito lang to. Dito lang to guys sa barangay ano, Barangay Angeles, Atimonan, Quezon. Pag papunta kang Bicol, pag galing dito pa Manila, ito pa Bicol. So kung galing ka ng Bicol, dadaanan siya dito. Kaya pag galing ka ng Bicol, ito yung galing Bicol eh.
Slow down ka na pag ano, pag nakita mo yung arko ng Gumaca, ay pag nakadaan ka na ng Plaridel, mag slow down ka na. Dito tayo dadaan. Pa Manila na tayo. May nagbabangka oh. Oh, one last picture bago tayo umalis. So ayun, diretso na tayo ng Sariaya. Tapos pag may nakita tayong masarap na kainan sa daan, doon na tayo kakain. Tsaka pag pupunta ka lang kayo dito guys, oh, iwasan niyo magtapon ng basura dito. Pero may nakanote naman doon na ayun, bawal magtapon ng basura. Kaya lang still madaming basura. Sayang kasi ano, sayang yung ganda ng view. Kung may mga nagtatapa, parang Jollibee pa nga oh. Mga nag-stop over yan di siguro dito. Kasi wala naman Jollibee malapit dito eh. Doon pa sa Gumaca tsaka sa loob ng Atimonan. So yun lang guys, next destination na tayo. Gear up na tayo guys. Oh, old zigzag na tayo guys. <laughs> Water break muna tayo dito. Oo. Wala tayong kasawaan dito sa Bitukang Manok ko. Naghahanap ako ng unggoy dun sa daan eh. Wala akong nakita. Mag-aano muna tayo dito. Pictorial.
So, ayun guys, pababa na tayo ng Old Zigzag Road. Papunta na tayo sa daddy ko sa Sariaya. Pero bago yun, bigyan natin ng barya yung mga volunteer dito. Kung nakikita nyo guys, pag aakyat kayo dito, may mga nag-a-assist dyan ng traffic. Ayan na, ito sila. Yan, yung hinahagisan ko ng barya. So, nagtatanong kayo guys, bakit ko hinahagis yung barya? Kung pwede namang iabot.
Yun na kasi guys yung tradisyon dito. Noon pa man, nung kinagisnan ko na nung 90s. Hinahagis talaga yung barya. Ayan, yan, mga ano kasi yan sila. Sila yung nag-a-assist ng traffic dito. Kaya kung mapapansin mo, meron silang hawak na flag, isang red at isang green. So pag green yung winawagayway nila, it means go. So pag nagwagayway sila ng red, ibig sabihin mag-stop ka. Parang stoplight, traffic light. So yun, at sila din guys ay wala silang inaasahan sahod dito, mga volunteer sila. Kaya yung mga inahagis nating barya, yan yung pinagkukunan nila ng kanilang ikinabubuhay. So yun lang. So pag umakyat kayo dito guys, hagisan nyo rin sila. Yan. Hanggang dito na lang. Kita-kits ulit next part. Bye-bye!
Okay guys, dito tayo sa Sariaya. Bumili tayo ng pinagong at saka brohas. So yeah, kung bibili kayo ng pinagong na gusto niyo yung original talaga, sadya nyo dito sa loob ng Sariaya, sa loob ng town proper. Ayan. Katabi ng yung sikat na mansion dito sa Sariaya. Makukuha.